Akit ko na. Ako po dyan.
Takoy! Toy! Aakyat ka daw din eh!
Kaya na ano ay,
Aakyat ka daw!
kaya dito. Kaya dito ikaw ay pinapunta lang. Ikaw na lang mapirma.
Oo. Ano siya
Ikaw trabaho sila. Ano. Bali, twenty thousand ang kain mo ngayon. Pan-tuition, ano? Ano ba ito ngayon? October.
Ano yun, kuya?
Eighteen. Ah, seventeen.
Di ba ito yung hinahanap mo? Hindi ko yung kailangan. Ito lang yung nasa bag namin, ha? Ang napahanap ko sa'yo yung wire ng fiber. Ano yung ano? Fiber. Fiber. Yung haba.
Sabi ko na sa iyo, ah. Yung haba yun. Yung mula sa puno hanggang sa ano. Ako ay may ano, magpa-register kasi yung kapatid ko ng ano ay, ng laman. Ay di ngayon, hindi ko naman magamit yung proof of, proof of ownership ko dahil hindi pa naman, wala pa naman tayong deed of sale. Ngayon ay, ay ano, ay gumawa ko ng isang sulat na katunayan ay pinagbubukid mo yung kapatid ko doon. Sadya naman kami nagabukid na doon. Kaya lang, ay di, ano ay, kumbaga ay wala lang kami proof of ownership para makapagpa-insured ng saging. Ay di, abasahin mo nga. Hindi, kunwari lang naman, para lang kami makapagpa-insure. Diba nang hinahanapan yung kapatid ko? Ang katunayan na doon siya nagasaka. Ay wala namang, hindi ko naman ma- mapirmahan dahil nakapangalan sa inyo. Ay hindi naman,
Paano mo bili, Toy? Toy?
wala pa naman tayong deed of sale. Hindi man pwedeng gamitin itong pinirma-pirmahan mo lang na ito. Basahin mo nga.
Amo? Sabi ko dito na daw, sabi.
Pati ulo niya. Alam ko dapat ko.
Papaisod kasi namin yung ano saging.
Hindi nakuha yan.
Ay, yung doon nakatay yung kapatid ko.
Dinadala pa yung one meter. Dinadala pa ulit.
Yung green yun.
Aray ko na, ito na kuya.
Yan. Yan.
Tapos, hindi namin dinala pa uwi.
Eh, yung, yung nilalako pala dito kuya, hindi ari.
Naiwan. Tangas ka. Sabi mo kumpleto na eh.
Hindi, ewan ko lang dyan. Hindi ko hindi ko maintindihan.
Yun, baka yun yata kuya yung kasama niya ngayon sa ano.
Baka nagkapalit yung dati.
Sa sa bani, sa
Oo.
Ito yung sa bani.
ano lang.
Ay, puntahan mo na kaagad.
Yung sa ano nga.
Palitan mo na ng umaga. At ng kuwan. Itong dalawang ito, ay, paano kaya ito?
Ano yung yan?
Agad, palitan mo na ng umaga. At ng kuwan. Itong dalawang ito, ay, paano kaya ito?
Ano yung yan?
Kausapin mo muna, sorry. Kausapin mo muna yung kabitan niya, yung nakadkar niya mga yan. Bago magkadkad, kausapin mo muna na ito yung ikakabit sa kanila. YouTube lang ang mapapanood nila. Baka sila mag-expect na parang satellite yung mak ma makukuha nila doon sa ano, sa internet. Dahil hindi naman yung plan na katulad ng plan ng P L D T at Converge na kung kasi private kamo tayo.
Ikaw na pumunta.
Ay, hindi nga yan alam yung gayon eh.
Wala naman talaga ito.
Paano yung makakausap, hindi nyo alam, wala pa siyang idea sa gayon.
Alam ko yun ay.
Yung ikakabitan niya, tapos ang, ang pag tinanong ko ilang M B P S, kamo, wala yan, hindi nasakal. Kung ano yung dumating sa inyo, yun yung internet niya. Bago kabitan, dapat ay maging, ano ang usapan, malinaw.
Saan? Saan?
Nabasa mo?
Iya?
Ha?
Mm.
Okay lang sa iyo.
Sino na
Ay ano to, halimbawang ano, pag pinirmahan ko, wala silang gagalawin hanggat hindi pa?
Kinuha agad din na. Kinuha yung
Ay, hindi yan, hindi yan sa iyong lupa.
Saan ito?
bawat sa
Hindi, yun yan yung sadya nga sa amin na. Pero yung lupa na binili ko sa inyo ngayon, nag, o nag-usap na kami ng Angelito na wag munang hindi gagalawin.
Ah, oo, wala, wala kayong gagalawin doon. Galawin. Oo.
Kung hindi, wag muna magatanim.
Oo.
Kasi kung usapan, nakabidyo tayo ha, para sa kalaman mo.
Mm.
Ang usapan kasi dyan, ayaw kasi mabago yung usapan. Kasi do sa, ano, sa usapan namin ng Angelito, saka nung ikaw ay nandito, maliwanag naman yung usapan natin na bago ko ibigay sa inyo yung pera, ito yung lupa na nakalulukarin namin.
Mm.
Tapos ang usapan natin, yung kay Joel, bago kuhanin, pag nabayaran siya. Saka yung kay, ano ay, dun kay, pangato, yung may asawa dyan.
So, Cardo?
Ha? Cardo.
Kasali din ngayon?
Kung kasama niyo sa bilihan.
Akala ko yung kung saan yung linya lang. Akala ko yung ano lang, ah, lahat din kanila din.
Sabi niya, nata siya kasi
Lahat ang yun.
Hindi, yung may, may sakop sa six point
papa.
Oo nga, ni.
three, kasama yung kanya sa bibilihin.
Doon sa ka, ko sa ala ko'y hagip na kaunti lang.
Oo nga, may hagip doon sa kanya yung taas ng tapahan.
Mm.
Yung, basta yung sakop ng lupa ninyo na hindi nakapangalan sa kanya, akuhain yun. Yun ay usapan na namin.
Mm.
Ako, sa totoo na lang, ayan, nandiyan ka naman at buhay ka.
Matagal na tayo.
Dinig mo naman yung usapan dito. Ako ay hindi lumihi sa ating usapan.
Sayang ngayon dalawa. Ha? Ha?
Kung ano yung ating napag-usapan dito, yun yung aking inasunod. Kaya nga ako nagulat doon sa ito atin-atin na lang at huwag naman palakin. Ayoko talaga ng usapan na pagdating sa lupa, yung magkakasamaan ng loob. Ayoko ng ganun. Pag magkakameron din na kami ng sama ng loob, iaatras ko ang bilihan.
May mababasa.
Totoo na.
Ano may mababasa doon?
Lupa yan, masama yung pagtaluhan.
Putang ina ka.
Kaya ang akin, kung ano lang yung talagang ating pinag-usapan, yun lang ang ating asundin.
Akin na.
Kaya ako hindi, hindi talaga ako nalihis diyan. Tapos doon sa, nung minsan pumarito siya, nagagalit sa akin.
Akin na.
At kung daw yung, kailangan ko ito ang pera. Ang gusto niya, pag lumabas, pag gusto niya kumuha, makuha siya, magagalit siya pag hindi nakakakuha. Ang liwanag naman ang usapan natin na isang buwan, di ba nakaliwanag man ang sabi ko sa iyo, oh,
Wala naman sampu niya. Kinuha mo na yun.
Kaya niyo man
isang buwan, bago kayo kumuha, sabihin niyo sa akin. At ay, pagdating isang buwan, saka ko ibibigay sa inyo.
Luma, isang bago.
Eh, pagkakuha naman ay, wala pa naman isang linggo makuha ka agad. Tapos ay nagagalit sa akin. Eh sabi ko, ay mahirap naman yung gayon.
Mm.
May patotoo naman ako at may video naman ako na andyan. Recorded lahat ng ating usapan ay recorded. Kaya yun ay ano ay, hindi ako nali sa ano. Talagang hindi ako, ayaw ko pati ng gayong usapan. Pag usapang lupa, sa totoo na lang, ayoko ng ano, ganyan, yung nagkakameron ng problema.
Ano ito? Ano ito?
Kaya kung magkakameron ng tampuhan din laang sa pagdating sa yan lupa, ay iaatras ko, ay okay naman. Nagpunta pa sa kay Kagawad, ipapabarangay daw ako. Sabi ko ay siya, bagay nangyari na barangayan ha, atrasan na yan.
Hindi, hindi naman kapag anong yun. Parang mag-uusap lang naman kayo, hindi naman yung ipapabarangay gawa nung, siguro mag-uusap lang at gawa nga ng pagkakakawit mo nang hindi mo alam.
Ay hindi, hindi,
Yun lang naman yun. Gawa na, ang usap niyo noon ay huwag mo munang gagalawin hanggat hindi na ibigay yung kalahati.
hindi, wala, walang gayon, walang gayon. Maliwanag. Ipapakita ko sa iyo pag ako lang may meeting ngayon, ano, pumunta ka dito sa akin at ipapakita ko sa lahat ang video, walang gayong nangyari.
Lala.
Tapos maliwanag sa kanya na sinabi ko sa kanya dito na mag-isalaan siya. Sabi ko, yung pinaglukaran noon, ibibigay ko din sa iyo. Maliwanag, may video ako noon. Kaya wala naman siyang, kung yun ay nagkamali kayo ng pagkaintindi, yung pagkasabi ko dapat nung pangalawa sinabi ko sa kanya, dapat nagsabi siya. Ang usapan na natin noon, nung tayo nandito ay ganito. Hindi kukuhanin yung kay Joel hanggang hindi bayad.
Ang usapan pa nga natin nun ay ako ang magabayad doon kay Kwan eh. O ay nag-request siya na sa kanya na iba pagdaan. Walang problema. Bakit? Wala namang problema yun. Walang masama naman doon ay. O, tapos yung kay Cardo, ang kay, yung kay Cardo, ang hindi talaga pwedeng kawitin nang hindi pa siya bayad.
Hmm.
At saka yung kay Jewel. Pero itong ano, may usapan din kami. Lahat ay recorded yan. Na pag kinawit yung, yung binayaran ko sa inyo, sino man pati yung magabayad ng tao na magabigay ng three hundred thousand? Ikaw, halimbawa ikaw, isipa, magabayad ka ng three hundred thousand. Alam mo namang one year pa ang kasunod nung bu- bago mabuo, mapayag ka ba na ibibayad?
Hindi, gawa kasi ang usap niyo, basta kalahati sa kalahati.
Ibibigay?
Saka two months, ano yun, dalawang bigay lang. Eh, kung saan ang inireklamo niya, nakakailang bigay na.
Hindi, walang, wala kaming two months na ano.
Yun ang,
Ang usapan natin doon ay buwan, bago, bago ako magbigay, ay magpaalam kayo at isang buwan, maliwanag.
yun ang ano.
Ibibigay ko sa iyo. Kung gusto mo, ipapasa ko sa iyo yung video para maintindihan mo.
Mm-hmm. Mm.
Papasa ko sa iyo.
Kaya ipasa mo na lang para, ano,
Oo, sige, sige. Para maintindihan mo yung usapan natin. Lahat ng <laughs> pinag-usapan. Tapos ipapasa ko din sa iyo yung katunayan na sinabi ko sa kanya na pag kinawit yun, ibibigay ko din sa kanya yung pera. Sinabi ko rin pati yun sa kanya nung bago maglukad. Sabi ko sa kanya, magpapalukad ako kako, ay ganitong pitsa, yun ay ibabayad ko sa iyo.
hindi ko lang din eh. Mm.
O. Ngayon, kumuha kagad kayo ng pera. O, sabi ko sa kanya, sige, iuutang ko muna sa tindahan. Para pag kinawit yun, yun ang ibabayad ko. Nung nakita niya na ako nagkakawit, nakuha na naman siya ng pera.
Mm.
Doon siya nagalit nung hindi siya nabigyan ng pera. Tapos mayroon din siyang sinabi diyan na bawat kuha daw niya, may inadagdag daw na, na lupa. Wala man inadagdag na lupa. Kung hindi ko ano lang yung binigay ko sa inyo, yun lang yun. Kung, kung ano lang yung binigay niyo sa akin, yung tinuro nun, nilibot namin yun, kung ano yun, yun lang.
Mm.
Tapos may isa pa na nitong huli, inasabi niya sa akin na hindi daw tinubos kinda Lini. Samantalang unang-una, nung bago pa lang yung kuhanin yung pera, ang sabi niyo sa akin ay, o sige, hindi mo nabigyan lahat yun dahil hindi man niyo nabigay sa akin yung papel. Nasa niya pala yung Xerox. Ay, ang sabi ko sa inyo ay three hundred lang dahil hindi niyo nabigay sa akin yung papel, hindi ko hindi ako nakapag-loan.
Mm.
Di kayo maliwanag yun? O di ang sabi niya sa akin,
Ito ba yun? Nabisat na sa loob.
ang sabi niya,
Yan yun.
ay, hindi ito yun.
Eh, yan yung binigay sa amin eh.
Ha?
Yan. Nakakailang punta na. Yan lang, pinakita ko yung anong yan. Yan daw. At yan ang dadalhin namin. Pagka nag-ano sa, ano yung pangalan, pa ng munisipyo. Yan na daw yun. Wala na daw kaming ibang kukuhanin doon. Parang may na Nila, para asikasuhin namin sa munisipyo kung may babayaran kami o wala. Yun ang sinabi, oo.
Yun ang sabi. Recorded naman tayo ha. Hindi ko na ito.
Wala ko kumalapit eh.
Papirma ko ito sa iyo ha. Mamaya.
Lagyan.
Hindi, y- yun na yung ano ay, yung usapan. Yun ay pinagda- pininto ko lang sa iyo para baka mamaya naman ay magsama din baga ang loob mo sa akin. Siyempre, gusto ko din may paliwanag sa inyo at nang hindi naman kayo masama ang loob sa akin. Ako naman talaga, wag lang lumihis sa usapan, ay wala namang problema. Tapos sa pagpabarangay, yung sinabi ko din naman kay, ano, kay Kagawad. Kagawad, wala naman kaming problema magpabarangay, kung usapan lang. Pero pag ako ipinabarangay niya at yung may, may blatter sa barangay, ibang usapin na yun. Sabi ko sa kanya.
Hindi naman porke inano ka. Kakausapin lang para kayo magkaintindihan nga doon sa ano yun. Yun lang.
Oo.
Wala namang iba.
Pero kung kami man ay magka, magkausap, hindi man naman siya nagpatawag ay, ay kung kami magkausap, ay wala namang problema.
Hindi na. Hmm.
Basta ang akin lang, kung ano lang yung napag-usapan, doon sa dati natin pinag-usapan, yun lamang. Inihanda ko na ngayon lahat ng mga video nun ay, nung lahat ng yun, nung lahat ng mga usapan natin, simula nung nandyan pa sa labas, nung nandyan si Joel, nandyan si Ricardo, inihanda ko lahat ng video noon. I-prepare ko. At yun nga na ipapakita ko sa, sa barangay na doon pati, nirealize ko rin kung baka mamaya talagang may mali ako, pinak- pinakinggan ko rin.
Mm.
Ay, talagang ayos naman yung aking kuwan, talagang tama lang. Wala naman akong kuwan ay. Ang usapan namin noon na dalawang bigay ay yung dalawang bigay, dalawang, dalawang kwan yun, dalawang parsila.
Mm.
Ay, bali tatlo. Ang usapan namin doon, yung ang maiiwan lang doon yung kay Ka Israel. Itong kay ano ay, yung sa inyo at saka yung doon sa isa, yung Christopher ba gayon?
Mm. Ito pero, oo.
Ha?
Oo.
Christopher ano? Yun, ay pag binayaran ko itong seven point five, kasama na yung sa deed of sale yun. Ang maiwan lang basta doon yung kay Ka Israel na dating kay Ka Israel. Yun lang yun. Sa deed of sale yun. Ang maiwan lang basta doon yung kay Ka Israel na dating kay Ka Israel. Yun lang yun. Yun ang usapan namin. Kaya pag tayo nagpagawa ngayong October, kung makalabas man yung October or November,
Baka daw pwedeng hindi ang katapusan.
hindi ko naman maipilit yung ano. Kumbaga, yun ay binigay ko sa inyo yung expectation, pero hindi ko kayang pilitin yung, kasi sila ang masusunod nun, hindi naman ako. Kung akin, kung akin lang, eh bakit baga patagalin ko pa? Ano? Ay, ay, nandiyan na din lang, inabigay ko na sa inyo one hundred thousand, ayaw lang yung tanggapin at gusto nyo ay sabay-sabay na.
Ay, paano eh, pagka ano, eh, kailangan din naman mga kapatid niya. Hindi.
Hindi, ang inaano ko doon, yung kaya ko gustong ibigay agad yung kay, ano, ay, kay dyan kay Joey, para matubos na.
Oo.
Kasi nga, bagong kawit.
Mm.
Ngayon, pag yun ay sa, ngayon pang October ko katapos na ibigay, o first week ng November, o kaya kung anong petsa man yun, akawitin yun, mapapagaya na naman yun doon sa nauna na inubos na yung niyog.
Kakawit pa ulit. Mm.
Kaya yun ang gusto kong ano ay mangyari, yung pagkakawit saka bayaran ka agad.
Ano kaya yun? Parang mga earthquake?
Hindi ko ma- hindi ko masabi kasi nga siyempre ito pa lang yun. Ito pa lang ngayon pa lang mag-uumpisa yung process nito. Kasi di ba sabi ko man doon sa iyo na tinext kita, kailangan ko yung Xerox. E di ngayon, kung kung ito talaga yun, ay di ano ah, yan yun.
Ganun yun. Yung galing dun eh. Ilang beses na ako nabalik eh. Pinapakita ko yung una. Tapos ito naman yung ibinigay ko. Parang, parang, parang ganun din.
Uh, at tingnan ko lang yung kinuha ko ha. Kasi may kinuha din ako doon, at tingnan ko kung kapareho.
Yun lang. Sabi nila, walang kukuhanin yan lang.
Ha?
Yan lang. Ay, di kaya hindi na ako naging ano.
May ano kasi ako, mayroon din akong kinuha doon. Ngayon, at tingnan ko lang kung kapareho. Ito yung daladala natin palusina eh.
Hindi, hindi. Yan na yun.
Ha?
Hindi, iba yun. Ano, panahon.
Certificate of release.
Pinaserox ko nga lang yun ngayon.
Ha?
Ngayon ko lang yung pinaserox ngayong umaga. Hindi ko pinaserox yung isa, hindi ko dinala yung luma, pero walang pagkakaiba, ganun yun din.
Yun din.
Oo.
Parang, parang, ito, ito yun eh. Ito, ito, ito yun oh.
Oo. Ayun.
Ito yung dala namin pa Lucena, hindi raw ito yun.
Hindi yun din. Yung galing ng Lucena.
Ha?
Ganyan din. Parang ganito, ganito, ganito din.
Ito nga yung galing sa Lucena, itong dala-dala mo ito.
Oo.
Pero yung galing sa bayan, hindi ko makita yung kinuha ko sa bayan.
Yun, dalawang papel yun eh. Isang lungani ang isang yung gal. Huling kinuha niya eh. Saan kumuha ng huli?
Ay baka yung, baka ito yung Xerox na, ano, yung original ay yung mahaba yung binigay mo, ano.
Mm-hmm. Oo. Yung mahaba. Pinaserox ko lang ngayon yun. Pero binigyan ko.
Hindi ko makita yung original ko ay. Baka naroon sa ano. Nagkuha ako, pero ano talaga, yung, ano,
Ilang beses na ako nabalik din ako ng alagaan eh.
ano sabi?
Ayun nga daw, pagka mag-aayos siya na ano, hindi na ako ano, siya ang may-ari, hindi siya ang mag
Pero pag binayaran ko ito ay, si, di ba, ano, tinext ko sa iyo, pag binayaran ko yan ng buo na, maparyan yung Christopher ha.
Mm.
Maparyan. Tsaka yung titulo ng Christopher ay ibibigay sa amin kasi sadyang nasa amin ang lupa noon. Alam naman ninyo, matagal na nasa amin yung lupa noon. Kaya dapat mapunta talaga sa akin. Ang inaano ko lang dyan, dyan sabi nga niya, abigyan pa rin daw niya si The Christopher. Kaya siya nakuha ng ano, pera. Kaya bigyan pa rin daw niya at bilang para kahit paano ay kaya.
Mm.
Kaya okay lang.
Wala, wala. Hindi ko maano. Ay, matandaan ko sa ko na ilagay. Hindi ko pala na itago. Ano ba ito? Ba ito? Tago ko na lang ito. Pirmahan mo na lang ito. Dito ko ang aking. Ito yung certificate. Pirma mo na lang. Yan yung binigay mo sa akin. Tapos ito, nabasa mo naman ano. Basta yan, recorded naman, ipapasa ko sa iyo yung record niyan. Basta ito, yung dati namin sinasaka ito, yung yung kabila ng sapa. Yan yun. Oo. Tapos, basta yung usap natin, itong inalo ka namin ngayon na na binayaran sa inyo, ay sabi ng hilito, huwag na muna taniman. O, hindi namin nataniman, pero kakawitan namin yun. Basa mo naman. Ano. Pero mo doon sa tapos, are, hindi, huwag mo na itong picturean. Kasi baka maging, maging guide mo ito na katunayan ay inapagsaka lang kami, maging kuwan pa. Basta ito, na may, may video naman tayo. Ipapaano ko sa iyo yung video. Ito yung para lang mapag kami meron na kami ron ng ano ay ng sabihin mo ka insured. Tapos, are, twenty thousand. Bilangin mo muna bago ka pumirma. Ay, four hundred. Bilangin mo na kung twenty thousand.
Ano ba siya? Tada din naman sa puta. Putol eh.
Tapos pangit ka.
Tingnan mo nga. Ito, picture mo ito. Basta.
Pangit mo. Okay, mga kasama. Sabi pa ka na.
Ah, pirma ka dyan. Okay? Di, tingnan mo.
Para yung huli na.
Tingnan mo, may picture naman. Isa-isa muna bago ko pumirma. Yung mga picture muna. Bali nakadalawang kuha ka na, no?
Opo, yung nasa na.
Oo, parehas twenty.
Hmm.
Sigurado naman sila makakapariyan si ano ay, Christopher.
Oo, basta naman ano eh, pag binigay mo na yung talagang pag-uutang mo kalahati, sigurado na rin yun. Alam naman nila yun. Inaantay-antay na nga lang nila.
Gusto ko rin sana maano, mapabilis. Problema nga ni ay dito nga lang itong ano ito, ngayon pala akong gaumpisa ulit. Napaano ko naman kaagad ng maaga. Nag-utang na nga ako ng dito sa dalahan ng one hundred. Binigay na sa akin. Ay, <laughs> di, binalik ko at kon. Ay, ayaw naman. Ayun o.
Ayaw nga nung isa at gawa nga ni pag kinuha yun, tapos yun namang isa ay wala. Eh, gusto rin naman na rin magamit din naman yung kahit may tira pa yatang kaunti doon sa pinag-anuhan niya.
Sino?
Si Joel, doon sa kanyang sinanglaan. Ewan kung magkano nga kanya, hindi nga namin alam kung magkano ang ano yun.
Pero yung isang daan, saan ibibigay?
Sa kanya.
Sa kanya ibibigay.
Oo.
Ya.
Buwasan.
Pasaglit na po na clip mo, gadala ko loob sa bahay.
Bigay lang.
Sila lang.
Bigay na lang ano.
Ha?
Big, ano, ang, sabihin mo di kayo, kaya hindi ko na one kamo. Pero yun naman ay, hindi naman ako mabalik na doon sa, doon sa sinanlaan, sa sinanlaan, sa binili kong bago, na yung niluwad na namin, hindi namin atamnan yun. Mapira na lang doon sa, dad, sadya na nakatanim.
Mm.
Yun yung sadya na nakatanim.
Basta bago mo na lang anuhin, eh di pagka tapos na. Para wala na kayong ano, sakit. Masakit na rin ang ulo ko eh.
Kung madadamay ka.
Kaya nga niya ako naiipit nga ni sa ano nila, kung pwede nga, ayaw ko nang sumali diyan. Kaya lang, hindi naman din pwede.
Oo. Naiintindihan ko naman ikaw.
Kaya nga lang, ayun na lang hiling ko. Bago mo na lang galawin kahit nakapag-ano ka ng ano, bago mo na, pag lahat-lahat tapos na. Yun na lang ang ano ko sa inyo.
Oo naman.
Para wala nang marami pang ano.
Hindi para.
Ako naiipit eh.
Oh, pero, abayaran ko naman yun.
Hindi.
Hindi pa naman malulukad niya yung October o yung kahit November, hindi ko na ano.
Mm.
Ang inaano ko lang ay ah, uh, kuwan ay ang ay ito, yung ano pa ako na Okay, okay na yon. Hindi muna ako magalukad hanggang hindi nag, nagkabayaran at nang nang hindi mag-ano ay para ikaw ang hindi maipit.
Mm. Hindi na ibibigay lahat ng ano. Sa'yo na lang, bago ko sana ang usap natin. <laughs>
<laughs> Pero yung usapan namin ay talagang hindi ako nasira doon. Ayoko talaga ng, sa totoo rin kailan <laughs> Pero yung usapan namin ay talagang hindi ako nasira doon.
Oo.
Ayoko talaga ng, sa totoo rin kailan kailan baga ako naging violent at naging sira sa usapan.
Oo. Mm. Di yun na lang din sa ating dalawa kung kung sino ano, uh, bago mo na lang galawin, yung wala ka nang ibibigay sa amin, basta lahat nakuha na namin.
Hmm. Oo. Oo.
Uh, yun na lang ano.
Basta yung kalahati na lang ang makitira doon yung nasa iyo ko na yung Ala, sige, sige.
Mm. Mm. Ala, salamat.
Salamat din.